Audrey's point of view. Ngayon lang ako nakakain ng ganito kasarap at mamahaling pagkain. Bigla akong nakaramdam ng lungkot dahil ang mga pamilya ko hindi man lang natikman ang kinakain ko ngayon. Ano kaya ang inulam nila ngayon doon? Hanggang sa matapos akong kumain, ang kalagayan ng pamilya ko ang iniisip ko. Nahihiya rin kasi akong kausapin ng lalaking kasama ko. Tahimik rin siyang kumakain at tanging kalansing lang ng kutsara at tinidor ang nagsilbing ingay sa buong paligid. Ihatid na kita sa inyo. Tapos na kaming kumain. Inaayos ko ang buhok ko na hindi ko nasuklay kanina. Nakamasid lang siya sa akin habang nakasandal sa malaking salamin ng bintana. Naiilang ako kaya binilisan ko ang pagsuklay ng buhok ko. Hinarap ko siya nang matapos. Hindi na. Pagtanggi ko. I insist. At nauna na itong maglakad palabas. Nang masiguro na wala akong naiwan dito, sumunod ako sa kanya palabas. Nakabayad na siguro siya dahil patungong parking lot ang pinindot niya sa elevator. Wala akong mahagilap na sasabihin sa kanya. Kung magpasalamat ba ako dahil siya ang nakasama ko kagabi at niligtas niya ako sa kapusukan ko. Nahihiya na nga akong ungkatin ang bagay na yon. Kahihiyan na nga ang ginawa ko. Dadagdagan ko pa ng kahibangan. Big deal sa akin ang pagiging walang karanasan hanggang sa maikasal ako. Pero wala na akong magagawa dahil wala na yun sa akin na iningatan ko sa loob ng dalawampung taon dahil sa alak na yon. Yun na ang una at huling inom ko ng alak. Hinding-hindi na ako uulit pa. Pinagbuksan niya ako ng pinto ng kanyang sasakyan. Patakbo siyang umikot sa kabila ng makasakay ako. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng kilig. Ang gentleman naman niya. Sinabi ko sa binata kung saan ako nakatira. Sa likod ng resto bar sa may looban. Nakapasok naman ang sasakyan doon. Wala ring mga tambay. Yun nga lang ay medyo marumi ang lugar. Pero okay na yun sa akin. Mura kasi dito kumpara sa iba. Malapit din sa pinagtatrabahuhan ko. Salamat. Saad ko nang huminto kami sa tapat ng bahay na inuupahan ko. Dinig ko ang kanyang mabigat na paghinga. Nang magtagpo ang mga mata namin, hindi ko mabasa kung ano ang tumatakbo sa isip niya.
Ano nga ulit ang pangalan mo? Nakalimutan ko yatang itanong sa'yo kagabi. Sabi ng lalaki. I smiled. I'm Audrey. At nilahad ko ang palad ko sa kanya. I am Diego. Nice meeting you, Audrey. Sana masundan pa ang pagkikita natin. Nag-enjoy akong kakwentuhan ka. Ngiti lang ang isinagot ng dalaga. Salamat ulit. Saad ko at bumaba na. Naglakad ako papasok sa bahay na hindi siya nilingon. Nang marinig ko ang pag-andar ng sasakyan niya, napahawak ako sa aking puso. Bakit parang mabigat dito? Bakit bigla akong nakaramdam ng lungkot? Isinabit ko ang bag na dala ko sa likod ng pintuan. Matamlay na humiga ako sa katre na gawa sa kahoy na banig ang tanging sapin. Nang ipikit ko ang aking mata, ang mukha ni Diego ang kaagad kong nakita. Sa pagpikit ko, hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako. Ilang oras ang lumipas ay nagising ako sa sobrang ginaw. Mataas na ang sikat ng araw na tumatagos sa dingding. Nang kapain ko ang aking leeg, sobrang init ko. Kaya pala giniginaw ako dahil nilagnat ako. Lalong sumakit ang buong katawan ko at hindi ko kayang bumangon. Hindi ako makaramdam ng gutom kaya natulog na lang ulit ako at tumalukbong ng kumot. Mabuti na lang at rest day ko ngayon. Nang magising ako ulit, pinilit ko na bumangon kahit natutumba ko sa sobrang sama ng pakiramdam ko. Nagluto ako ng noodles. Nilagyan ko rin ng sili para may anghang. Pagkatapos kong kumain, uminom ako ng gamot at nagpakulo ng tubig upang gawing suob. Sa ganitong sitwasyon, hinahangad ko na sana'y narito si inay para maalagaan ako. Pero dahil malayo ko sa kanila, natuto na akong alagaan na mag-isa ang sarili ko kapag nagkasakit ako. Dahil walang ibang tutulong sa akin kundi ako lang. Marami akong kaibigan pero wala akong matawag na best friend. Ayos na rin sa akin yon dahil ako yung tipo ng tao na mas gustong mag-isa kaysa merong kasama. Kasi naman hindi lahat ng kaibigan mo ay kaibigan ng turing sa'yo. Minsan, sila pa mismo ang sisira sa'yo, ang hihila sa'yo pababa. Kinabukasan pagising ko, maayos na ang pakiramdam ko. Medyo masakit pa ang ibang parte ng katawan ko pero kaya ko naman. Alas dose pa lang ng tanghali. Pumanhik na ako sa trabaho. Kailangan ko pang magpaliwanag kay manager kung bakit absent ako nung nakaraang araw. Pagpasok ko ng resto bar, nagtataka ako dahil pinagtitinginan ako ng mga kasamahan ko.
Tingin na mapanghusga. Sanay na akong tinitignan pero sa puntong to, naiilang ako. May nagawa ba akong mali? Audrey, I need to talk to you. Nagulat at kinabahan ako sa pagiging seryoso ngayon ni manager. Lagi naman siyang seryoso pero ngayon, mukhang hindi maganda ang dahilan. Sumunod ako sa kanya sa counter area. Hindi pa open ang resto bar kaya kaming mga trabahante lang ang nandito. Nag-aayos para mamaya. Bakit ho, manager? May problema po ba? Kinakabahan na tanong ko. May nawawala na pera. Ikaw ang kahera ng gabing yon bago mawala kaya iimbestigahan ka. Aniya na nagpalaki ng mata ko. Pero ma'am, wala ho kong kinuha na pera. Depensa ko sa sarili ko dahil wala naman talaga. I-check lang namin ang bag mo na makumpirma na wala kang ang pera na kinuha. Pinagbigyan ko sila dahil wala naman talaga. Nakatingin ang lahat sa amin na tila nag-aabang. Kinuha ng bouncer ang bag ko at inisa-isa nitong kinuha ang laman. Nanlaki ang mga mata ko at napako sa aking kinatatayuan nang may makuha siyang puting sobre sa loob ng bag ko. Nang buksan niyon, napatakip ako sa aking bibig nang makita ang laman niyon. Libo-libong pera ang laman ng puting sobre. Napasinghap ang mga katrabaho ko, pati si manager ay napailing. Hindi makapaniwala at dismayado na tumingin sa akin. Ma'am, hindi ho ako nagnakaw. Hindi ko ho alam kung saan galing at hindi ko magawang ituloy ang sasabihin ko nang mag-sink in sa aking isipan ang nangyari ng gabing yon. Napasinghap ako. Hindi ako makapaniwala na pinagkaisahan ako. Siya lang naman ang may kayang gumawa sa akin nun, si Shane. Alam kasi niyang babayaran ako ni Diego, kaya kinuha niya lahat ng sales ko. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit inilagay iyon doon ni Diego gayong tumanggi ako sa pera niya. Magkasabwat ba silang dalawa ni Shane? Wika ko sa sarili. I- hindi ho, hindi ho ako nagnakaw, ma'am. Paano mo ngayon ipapaliwanag to? Aniya tukoy sa pera na hawak niya ngayon. thirty thousand ang perang nawala, Audrey. Sakto sa pera na hawak mo ngayon. Paano mo mapapatunayan na hindi mo kinuha gayong hawak ko ang ebidensya?
Hindi ko alam kung paano ipagtatanggol ang sarili ko. Kahit magsabi ako ng totoo, ay hindi nila ako paniniwalaan. Wala si Diego dito para ikumpirma niya na sa kanya nga talaga nanggaling ang pera na yon. Napayuko na lamang ako nang marinig ang bulungan sa paligid. Hindi man yon totoo pero masakit sa loob ko. Masakit sa puso ang mga maling paratang nila. Hindi na ako magfa-file ng case laban dito dahil nasa uli mo naman ang buo ang pera. Hindi na rin ako magtatanong kung bakit mo to ginawa dahil obvious naman na kailangan mo ng pera. Pasensya na, Audrey, pero hindi ka na pwedeng magtrabaho dito. Masama ang loob na nilisan ko ang resto bar. Biglang bumalik ang sama ng pakiramdam ko sa mga maling paratang nila. Wala doon si Shane kaya hindi ko siya matanong. Parang tinahi ang bibig ko na hindi ako makapangatwiran para sa sarili ko. Ang sama-sama ng loob ko. Ang sakit para sa akin na kasama ko pa ang magtatraidor sa akin. Paano na ako gayong wala na akong trabaho? Ang pamilya ko. Magsimula na naman ako sa umpisa na maghanap ng trabaho na puro rejection ang matatanggap ko. Isang linggo na ang lumipas simula nang mawalan si Audrey ng trabaho. Palagi kong inaabangan ang pagdating ni Shane, pero mukhang umalis na siya sa resto bar. Umaasa rin ako na dadalawin ako ni Diego rito, pero sarili ko lang ang pinapaasa ko. Bago maubos ang naitabi kong pera, napagdesisyonan kong umuwi na lang sa amin. Kaunti lang naman ang gamit ko kaya isang malaking bag lang ang bitbit ko. Magpaliwanag lang ako ng maayos sa mga magulang ko kung bakit nawalan ako ng trabaho. Tahimik ang munting bahay namin nang makarating ako. Nasa eskwela pa siguro ang dalawa. Pagbukas ko ng pinto, nagulat ako dahil narito si Itay. Nakaupo siya sa kawayan na upuan. Nakayuko ang ulo at mukhang malalim ang iniisip. Itay,
Bakit hindi ka namin matawagan? Pinuntahan ka namin sa sinasabi mong pinagtatrabahuhan mo, pero wala ka doon.
Nag-angat si Itay ng ulo at pinukol ako ng masamang tingin.
Hindi ka nila kilala. Pinagloloko mo ba kami, Audrey?
Itay! Nagtagis ang kanyang mga ngipin. Nag-aapoy sa galit ang mga mata.
Yung mga kapatid mo, wala na sila. Nasaan ka sa mga panahong kailangan ka nila? Nasaan ka nung kailangan ka namin? Bakit ngayon ka pa umuwi?
Napaluhod naman si Audrey sa kanyang kinatatayuan. Nawala lahat ng lakas ko sa mga narinig.
Paanong patay na ang mga kapatid ko? Paano sila namatay? Walang tigil ang pag-agos ng aking luha. Tahimik akong tumatangis habang iniisip kung paano nangyari sa kanila yon. Nadurog ng tuluyan ang puso ko nang tumangis si Itay. Sobrang sakit pakinggan ng mga hagulhol niya. Sinikap kong tumayo upang damayan siya ngunit walang lakas ang mga tuhod ko. Kaya pagapang akong lumapit sa kanya. Nanginginig ang mga kamay na inabot ko ang palad ni Itay. Ngunit tinabig niya yon dahilan para masubsob ako sa sahig.
Yung mga kapatid mo, walang awa nilang tinapos.
Galit na sambit niya.
Tinatawagan ka nila ng mga araw na yon. Humihingi sila ng tulong sa'yo. Pero nasaan ka? Naka-off ang telepono mo.
Sa sobrang pagdamdam ko sa pagbintang ng manager ko sa akin na nagnakaw ako, hindi ko na napagtuunan ng pansin ang telepono ko. Lowbat yon at hindi ko na-charge dahil dalawang araw akong nagkasakit. Problemado ako ng mga araw na yon sa dami ng iniisip ko. Kung nagkataon na bukas ang cellphone ko, siguro buhay pa ang mga kapatid ko. Siguro nagawa pa silang iligtas ng mga araw na yon. Patawad, patawad Itay. Humahagulhol na sambit ko. Napapikit ako at napaiyak nang ibalibag ni Itay ang mesa namin, dahilan para masira yon. Galit na galit siya. Hindi ko alam kung paano siya pakalmahin. Dahil ako mismo ang unang dahilan kung bakit siya galit. Pinilit kong tumayo kahit nangihina ko. Saka lumabas ng bahay. Napatakip ako sa aking tainga na humagulhol ng sigaw si Itay.
Bakit? Bakit ang mga anak ko pa? Bakit sila pa? Anong kasalanan nila?
Puno ng hinanakit at galit na sigaw niya. Ang sakit para sa akin na mawala ng kapatid. Paano pa kaya para kay Itay na siya ang ama? Paano pa kaya sa kanya na mahal na mahal niya ang dalawang yon? Humahagulhol na sinalubong namin ni Inay ng yakap ang isa't isa. Gusot at butas-butas ang kanyang damit. Magulo ang buhok at halata sa mukha na walang tulog. Wala na ang mga kapatid mo, anak. Halos hindi na siya makapagsalita sa pag-iyak. Sorry, Nay. Sorry ho at wala ako para iligtas sila. Hindi ko sila matanong kung paano at kung bakit namatay ang mga kapatid ko. Si Itay hindi ko makausap. Si Inay naman ay tulala habang nakaupo sa upuan at nakatanaw sa aming lupain kung saan madalas naglalaro ang dalawa kong kapatid.
Pinahid ko ang luha na naguunahan na nagsibagsakan. Ang bata pa ng mga kapatid ko. Marami pa silang pangarap sa kanilang sarili at para kay Itay. Pero dahil sa walang puso na tumapos sa kanila, nawala ang mga pinangarap nilang buhay. Paano na kami ngayon? Si Itay at si Inay. Ang mga kapatid ko ang dahilan kung bakit sila nagsusumikap. Ang mga kapatid ko ang dahilan ng saya nila tapos sa isang iglap, bigla iyong kinuha. Wala kaming sapat na pera para sa ilang araw na lamay ng mga kapatid ko. Sa kabaong pa lang, kinapos na kami sa pera. Kaya isang araw lang namin silang nakasama at napagdesisyonan ng ilibing dahil ayaw magbigay ng palugit ng mga purinarya. Kailangan mabayaran namin ang kalahati, ngunit wala kaming thirty thousand na pera. Ubos na rin ang naitabi ko na pera. Pati ang naitabi nila inay ay nasimot na rin. May natira pa kaming bayarin sa purinarya na forty thousand. Wala kaming mahingan ng tulong sa kaso ng mga kapatid ko. Hangad ko na mabigyan sila ng hustisya, ngunit wala akong malapitan upang mahingan ng tulong. Sabi ng pulis na nakausap ko, may nagka-interes daw sa mga kapatid ko. Nanlaban sila kaya may mga bugbog silang natamo sa katawan. Hindi pa nakontento ang mga taong yon dahil pagkatapos silang makuha, tinapos pa nila at ang mas masakit pa, sa maisa namin sa bukirin sila tinapos. Walang nakakita kung sino ang may gawa sa kanila. Hapon nangyari ang krimen habang papauwi sila galing sa sapa. Sina inay at itay ang nakakita ng kanilang bangkay nang puntahan nila to, nang makaramdam ng pag-aalala dahil ang tagal nilang umuwi. Napahilamos si Audrey sa kanyang mukha sa kawalan ng pag-asa na bibigyan pa sila ng hustisya. Nilibot ko ng tingin ang maliit naming bahay. Wala nang maingay, wala nang nag-aasaran, wala nang pinupuri palagi si Itay. Wala nang buhay ang masaya naming bahay. Tinitignan ko si Inay at Itay sa labas ng bahay. Nakaupo sila doon habang nakatanaw sa malayo. Pati sila, nawalan din ng saysay ang kanilang buhay nang mawala ang dalawa kong kapatid. Ayaw ko man silang iwan pero kailangan. Kailangan kong maghanap ng trabaho dahil may utang pa kaming babayaran. Napabayaan na ni Itay ang maisa namin. Naiintindihan ko naman sila na hanggang ngayon, nagluluksa pa rin kaming lahat sa pagkawala ng dalawa kong kapatid.
Tatlong araw nang nakalipas mula nang ilibing sila Dayan at Bettina. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na buksan ang dikipad ko na cellphone. Maraming text galing kay Dayan. Ate, kamusta ka? Miss ka na namin agad ni Bettina. Ate, naka-perfect ako kanina sa quiz namin. Si Bettina din ang taas ng mga scores niya, ayaw paawat. Ate, alam mo ba naiinis ako kay Itay kapag naririnig ko na pinagkukumpara ka niya sa amin ni Bettina. Natatakot naman ako na sumagot dahil baka sumama ang loob niya. Proud na proud ako sa'yo, ate. Napakaswerte ko dahil naging ate kita. Wala akong maipintas sa'yo. Ikaw ang the best ate in the world. Hayaan mo ate, magsusumikap ako sa pag-aaral nang makabawi ako sa'yo. Sa lahat ng sakripisyo at pagsisikap mo. Ang lahat ng to ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal kita ate. Miss na miss na rin kita. Ingat ka sa trabaho. Alagaan mo palagi ang sarili mo. Kapag may oras ka, dalawin kita dyan. Isang impit na iyak ang pinakawalan ko habang yakap ang cellphone nang mabasa ko ang mga mensahe ni Dayan. Mahal na mahal ka rin ni Ate Dayan. Mahal na mahal ko kayong dalawa ni Bettina. Kung alam ko lang na iyon pala ang huling araw na makasama ko kayo. Sana hindi na lang ako pumasok sa trabaho ng araw na yon. Sana hindi ako umuwi kaagad. Sana nagkwentuhan muna tayo. I am sorry. Ate, tulong! May sumusunod sa amin. Tulong ate! Text pa ni Dayan. Nanginginig ang kamay ko habang binabasa ang mga susunod na mensahe. Hindi ko maintindihan ang mga text niya. Siguro taranta siya habang tinitipa niya to. Kung bukas lang ang cellphone ko ng mga sandaling yon, sana nahingan ko sila ng tulong. Sana natulungan ko sila. Ang mga sumunod niyang mensahe, labing limang minuto ang lumipas. Huwag mong sukuan si Itay ate ha. Mahal ka nun. Ingatan mo palagi ang sarili mo. At palagi mong tandaan na proud na proud ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Ang huling mensahe ng kapatid ko na nagpadurog lalo sa akin. Sa lahat ng pwedeng mawala, bakit siya pa? Bakit sila pang dalawa ni Bettina? Kung pwede namang ako.